Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Poblacion 1 ay Grand Slam na. Kumbaga sa pangatlong pagkakataon ay nakuha natin ang
Alhamdulillah.
mabilang sa 10 barangay, model barangay sa more than 2,000 barangay ng BARMM. So, alhamdulillah, sa pangatlong pagkakataon, dahil dalawa yung time ni Mrs., din itong sa akin, na first time ay nakuha rin natin, nagiging modelong barangay dito. Kasi yun ang mga requirements eh. You could not be judged as modelong barangay kung hindi ka pasado sa seal of
Good local governance, ayun.
good local governance. So, pasado tayo doon, pasado rin tayo sa LUGPA at saka yung sa katarungang pambarangay, no? So ibig sabihin, hindi ka aabot sa seal for search for model barangay kung hindi ka pasado sa ibang patimpalak, ibang like governance, sa lupon, at of course sa financial, yung functionality ng barangay. So alhamdulillah, dahil sa tulong ng ating mga kasama, no? Mga kagawad natin, lupon natin, mga staff, at of course yung mga barangay purok leaders natin at saka komunidad, mga NGOs na naging kapartner natin. Kung wala sila, hindi natin matatamo yung pangatlong pagka-declare sa atin na model barangay. So alhamdulillah, in the municipality of Parang, so far nag-iisang barangay Poblacion 1. So you could just imagine, no, out of 2,000 plus na barangay sa buong BARMM, ay 10 lang ang pinili at nabilang tayo doon, no? So ito ay nangyari dahil sa suporta at concerted effort ng mga kawani at mamamayan ng Poblacion 1. So sa ating mga kababayan sa Poblacion 1, maraming maraming salamat sa inyong suporta at ang karangalang ito ay alay natin sa ating mamamayan ng Poblacion 1.
Yun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.